Sagutin. Sandali lang ha, hindi ako nagko-cocaine, pero sa sobrang lamig niya na yung sipon down na yon, sabi ko nga, I don't like talking about my life. So, hindi ko siya ginawa, hindi ko siya ginawa. Related siya sa letter A, P B B M's deception claim versus uh, V P S D. So, kailangan ko kasi sabihin sa inyo ang simula hanggang ang huli. So, chronologi- chronological order ko siya para maintindihan niyo yung kwento. So, yun yun. Yung deception. Actually, nung narinig ko yung deception, naisip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo? Di ba kapag presidente ka, hindi na importante yung, yung pagod mo, yung luha mo, yung fatigue mo, yung stress mo, hindi na siya importante. Because when you are president, importante dyan yung nararamdaman ng taong bayan. Yung bansa. Yun yung naisip ko when I heard it na parang talagang may panahon ka mag-isip about deception ng isang babae dyan. Ang dami mong oras. Hindi ba dapat iniisip mo na yung mga taong gutom? Yung presyo ng gasolina? Yung darating na Christmas, kung sino yung maka-afford ng spaghetti, ng mango float, ng mga importante sa Noche Buena ng mga bahay-bahay. Di ba yun yung... So may panahon ka talaga na mag-isip na, oh, this girl. So, inisip ko, hindi ko na sasagutin. Sandali lang ha, hindi ako nagko-cocaine, pero sa sobrang lamig niya na yung sipon, sir, manghingi ako tissue. O, wag niyo lang hinaan, sir, kasi sa sobrang dami natin, tissue lang, sir, may panyo ako. Kaya alam natin sa kung anong nararamdaman ng president tsaka vice president, di ba?
Ako gani, sa Binisaya pa, dawat-dawat raman na. Diba? Dawat-dawat ra na. Ako, ginatira ko nila kada adlaw. I am a subject of a Mega Millions P R attack. I am a subject of a House Committee hearing. Pero hindi na importante yung nararamdaman ko dyan. Ang mahalaga, matuloy namin sa Office of the Vice President kung ano yung sinabi namin na gagawin namin. Diba? So, I don't understand why we're talking about feelings. So, hindi ko na siya sasagutin. And then, sabi ng mga tiga Davao, nandun ako sa Davao nung lumabas niyang deception, deception na yan. And uh, iba-iba na yung reaction ng mga tiga Davao. And lahat, hindi maganda yung reaction. Yawa na, siya na'y nangilad, siya pa'y nang budol, siya pa'y bagagnaw nga musulti. Nga I was deceived. So I thought, well, I will not talk for myself, but I will talk for all the Filipinos nga ang nararamdaman nila ay hindi nabalik ang justice ng boto nila. So yan yung context. Ang haba ng context. Okay? So nasaan ako? twenty twenty-one January. twenty twenty-one October filing. Kita ninyo ako nag-file ng mayor. Mayor talaga yung tatakbuhan ko. Masakit sa akin na naririnig yung mga tao na we are disappointed in you. Kasi sa pagtakbo ba, dili man gud na siya kana ganing kung ingnan ka sa mga tao nga daganday, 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 mudagan na lang ka. Muna-una po daw ka. Mudagan ko og presidente, ingani ang mahitabo.
Nagkaroon ako ng SWOT analysis para lang takbo o hindi. Diba? Lahat ng pumapasok sa opisina ko when I was mayor, meron akong paper nakahati ng ganyan. Okay, ikaw. Oh, you give me a pro and a con. You give me a positive and a negative running for uh, president. Ganyan yung ginawa ko. And unfortunately, mas madaming negative kaysa sa lumabas na positive. And honestly, sa totoo lang, sabihin ko sa inyo, ang number one doon na positive, ganito lang. Ganito kasimple. Pangarap ko magkaroon ng effigy na sinusunog. Totoo yan. Because I feel na parang, wow. Sino ba sa inyo, sino ba sa atin ang ginagawa ng effigy? Diba? Sino ba sa atin ang meron talagang tao na hindi matutulog ng ilang araw para gagawa ng effigy tapos susunugin? Diba? So naisip ko, oh, when I become president, meron akong effigy. And susunugin nila and magpapapicture ako doon. Kasi hindi lahat ng tao merong ganon sa buhay nila. And then another positive was, oh, mapupuntahan ko na lahat ng sulok ng Pilipinas. Makikilala ko na lahat ng mga tao, mga kababayan ko sa Pilipinas. Mapupuntahan ko lahat ng mga bansa na madaming Pilipino na nagtatrabaho doon, na tumutulong sa ekonomiya natin dito sa bansa. One of those positive uh, things na nalista doon, na nasabi ko, oh, kung makapunta ako doon sa kanilang lugar, baka naman ma-inspire sila na gawin kung ano yung ginagawa sa Davao City. At the time, bago ako bumaba for mayor, Davao City, nabayaran namin yung utang ng Davao City. Zero ang utang ng Davao City. Number four kami sa competitiveness across the country among all H U Cs. Number eight kami sa pinakamayaman na syudad. Insurgency-free kami.
Ang dami naming awards. If I remember the number right, one hundred seventeen awards ang twenty sixteen namin until twenty twenty-two. Ang mga recognition namin sa lahat ng ginawa namin sa Davao. Hindi na nila kami matalo sa most child-friendly city in the Philippines. Nag-Hall of Fame na kami sa Davao. So naisip ko, well, baka naman kung mapuntahan ko yung ibang lugar, maisip nila na, ah, pwede yan dito sa amin. That will improve the quality of life of our kababayans. So anyway, sana